62 yung sa wall. Ganito, 30 by 60.
Flooring.
Flooring.
Ito po yung 30 by 60.
Oh, 30 by 60. 30 lang yan, 30. Oo. Tapos, tingin tayo sa ano. 60 by 60 yun, ano?
Anong kulay po pala?
Pang, ano, pang lababo. Tingin ka.
Ah, yan yung panglaba.
Oo. Ito maganda rin siya, oh.
Ano yan? Marble ba?
10 lang man. Hindi kami mga coins ng ano, ng tiles. Yan, tingin ka ng ano.
Ito mas maganda po ata.
Oo. 195 lang. Ito rin ang gusto ko ka ano eh. Yan na lang.
Ito na lang. Masyado na. Ito sana kung ano kasi mas maganda to sa flooring.
Oo. Yan na lang.
52 yun, sir? 52.
62 po ata.
Yung sa wall, 62.
Dito ako. At rin tayo sa flooring.
Sa flooring, yung 30 by 60, 30.
Ito ba sa ano? Pang floor to?
Flooring sa kusina mo.
Flooring din.
Iris, pwede din.
Mayroon kayong design na gano'n na ano, 60 by 60?
Alin ba?
Ganyan?
Yun ang
Ah, ito na lang. Ito. Ito na lang sa labas. Tapos, 60 by 60, 30 rin.
Pag yung mga ganyan kuya, mahal din. Yung mga parang may design.
Ganun ba? Eh, pares lang na.
Pare-parehas lang naman ng ano, mga koys.
Pero may ano siya, yung parang may
Ito napili namin mga koys.
Opo, yung mga iba po na design.
Ano. Maganda kasi ito, hindi madulas. Pang ano talaga ito sa akin, ano.
Simple lang.
Pwede rin ito sa terrace.
Yan na lang.
Sa ano, terrace natin. Tapos yung sa lababo, ito na lang, se.
Yan, mas classic yan.
Ha?
Mas maganda yan.
Double ano ba to?
Double po coated po yan.
Double coating.
Polish.
Ito na lang.
Yan po.
10 lang.
Sampu lang.
Pag isasama niyo pa yung ano, dun sa may loob.
Ah? Saan loob?
Ay, iba-iba yung kulay dun sa loob.
Sa...
Dun sa may,
Hindi sa lababo to.
dun sa labas yan.
Oo. Depende na lang. Pag magustuhan natin, pwede rin sa loob eh. O iba na rin sa loob.
Iba na lang sa loob.
Tapos, pitong ano, tile rims. Stainless ah.
Stainless po.
Yung mga kasi na ano. Yan, isang balot lang na grout. Bahala ka na yung kapartner lang ng ano.
Green na lang po. Green na lang. Green.
Ang grout.
Opo. Kasi bonus green na po.
Ah, sige.
Tapos ano pa po?
Tingin tayo sa ano, lababo. O sa bowl. Sit ba yung bowl nyo?
Opo, sit po yan. May mga promo dyan.
Mga na ang bowl.
Ah, meron na rin sila.
Ito pinakamababa nila siya, oh.
O yan, yung promo. 3150, sit na po yan.
Tapos ito, 6.5.
65 po.
May kasama na itong ano, lavatory bowl.
Lavatory with stand po. Opo.
Mayroon na rin.
Opo.
Tapos si bit eh. Mayroon.
Ay, wala po yung ano.
Wala.
Mga pusit lang yung kasama po.
Magkano yung bit?
Pero may bidi kami dyan na binta.
Mga magkano po yun?
May 160, may 339. Yung stainless 900.
Ito ang kapartner nitong ano, mga ganito kalaki.
Yung ganun po, yung partner niya. Hindi, mas malaki po dyan.
Mas malaki.
Opo. Kasi ito hanging lang to eh.
Angin lang.
Ganito po, yung ano, partner niya. With stand po.
Ah, okay.
Tapos yung soap and tissue holder, sige, sama na din.
Set na po yan, kuya.
Opo.
Pati yung kasama na yun sa ano.
Soap and tissue holder.
Oh. Alin bang gusto mo?
Sama na din.
Pwede rin itong ano, 3 ano, ito, pwede rin.
Ito, 3-1. Sa CSI po yan. 5-7 na yan.
Anong tatak nito? Nice.
Samhi po.
Asam yun.
Parehas yan. Yung ano, Harrison yung dalawa. Tapos yung doon, ano po, nice.
Nice. Pero mas mahal ang nice eh.
Opo. 8-5, tapos ano po, 7.
Ano?
Hindi ba mababa?
Bababa pa yan, no? Kasi naka, ano yan.
Pag ito ba, mga ganito.
Alin? Nasa 8 to. Nasa 8.
Pero yung quality, sir, maganda.
Ito, maganda sana. Ikaw?
Ito yung mga hydraulic eh. Yung sa quality.
Wala nang discount yan, busing?
Meron po. Lahat to may discount. I-discount ko pa yan. Kaya hindi ko pa sinulat yung price.
Ikaw, mag ano?
Pa-compute nga po muna, kuya.
Computer mo na, ano?
Kung discount. Pwede ba sa inyo bank transfer or cash lang?
Cash lang po.
Ano po pag-deliver, pwedeng down muna. Tapos doon na lang.
Opo, partial na lang po.
O, kasi hindi ako nakita.
Ito mga kuys napili namin.
COD na lang yung ano.
Tapos yung partner ng ano.
Yung ganun po. Inano ko na lang sir kasi baka mahulog.
Oo.
Pag mga di ganito kuya, panlabas.
Ito yung partner lavatory mga guys.
Sa ano lang ma'am. Opo, yung puti naman po, 1-2 with cover na po yun. Ito naman, 1-2 lang walang cover kasi wala tayong cover na bronze.
Oo.
Tapos mas mahal po kasi yun. Ito na lang ma'am. Yung shower ma'am, kailangan mo bumili ng two-way.
Ang to.
Two-way ang dual po yan. Dito yung sa bowl, tangke ng bowl.
Ah,
Dito po yung ano po.
Angle, ano? May half yan.
Opo, 1/2 po. Standard po yan.
Angle.
magkano yan, kuya?
Stainless po kasi ito, wala tayong ano kasi chrome niya. 296.
Isama na.
Isama na lang. Kasi kailangan nyo din.
Kulang to.
Isa.
May isa tayo doon, di ba? Dalawang.
Ay, nakakuha na kayo pa?
Sige. Hindi, tatlo ang kailangan eh.
Ay, nakakuha na po.
<laughs> Dalawa pa. Eh, sige, yan lang muna. Saka pabol, tupalo na lang yung isa. Tapos, yan. Alin ang ano? Sa
Tama ko na to, sir.
Saan to pa sa may?
lababo. Pili ka na lang ng ano. Alin ba matibay-tibay sa ano? Pag ito.
Lababo sa labas?
Oo. Eh, nando na yung puti binili ni CrWILLIE eh.
Ito na lang, mas maganda. Mayroon shower yata. Ano ba to? Ganun lang yan.
Mahal yan, mahal yan. 1,000 ano to?
1.3.
1, 3. Yung ano lang. Dito, 800. 820.
Stainless ba ulit?
Ito, magkano to? Magkano to lang?
Ito na lang po ata. Mas maganda.
Yan na lang. Para di ikot naman yun eh.
Meron nga yung ano.
Ano po?
Ano? Tama na muna. Ay, yung ano, shower.
Adhesive po.
O yung post-it. Nakabili ka na?
Ay, ito po kuya.
Alin po? Yung flexible.
Matagal na. Stainless ba ito?
Oh.
Ano po, chrome po siya. Pero may stainless tayo, ma'am.
Mahal.
Hindi, mahal lang ng ano.
Yan! Tubuang labrador maganda price.
Mga 100 lang yung ano niya. Kasi promo po tayo doon eh. Kaya mabilis maubos yun.
Ganito siya.
Opo. Kaya itawag ko muna ma'am.
Pero mas matibay.
Oo, stainless po yun.
Kasi ano?
Wala kayong post-it, busing na ano?
Ano pa tawag eh? 350? Ano po yun, sir?
Post-it na plastic, wala?
Pusit na plastic. Ganito lang yung mga ano namin po. Mga chrome po siya.
Baka babad kasi sa ilalim, mababasa eh.
Saan po sa may?
Doon sa paano ko sana.
Tato?
Hindi, yung sapato wala pa.
Ayan.
Doon sa ano ko, sapatos siguro, ano na lang yung doon. O, kuha na tayo ng isa nito. Tingnan ito.
You sa panonood guys, like, comment, and share lang. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits tayo sa next video.